Po ang makakasagot sa lahat ng tanong natin.
Mm.
Ano po?
Mhm.
Nasa linya po natin, walang iba kundi ang tagapagsalita ng Department of Agriculture, si Assistant Secretary Arnel de Mesa. Good morning, Asec de Mesa, sir.
Morning, Asec.
Hi, good morning, uh, Christian and uh, Tuesday. Magandang umaga po sa lahat.
Opo. Asec, itong pinag-uusapan namin ni Christian, unahin ko na nga itong food security emergency on rice. Sabi nga, kaya mayroon nito, isang paraan ito para maampat yung patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. So sabi namin ni Christian kanina, Asec, ah, baka mamaya maging precedent ito, yung mga pagtaas ng presyo ng ibang klase ng gulay, kamatis, halimbawa, o sili. Hindi ba ba daw baka magkaroon din ng uh, food security emergency on talong, on kamatis, yung ganon. <laughs> Sabi ko, hindi naman siguro ganyan. So pakipaliwanag nga po ninyo bakit kailangan itong food security emergency on rice.
Uh, Tuesday, itong bigas ay partikular na merong uh, enabling law o batas. Ito yung Republic Act twelve zero seventy-eight o yung pag-amyenda sa Rice Tariffication Law na nagtatakda na pwedeng magdeklara ng food security emergency kung uh, batay sa dalawang uh, pamantayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ay kung merong kakulangan ng supply at pangalawa kung merong extraordinary increase uh, sa presyo ng bigas sa ating mga pamilihan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yan ay itinatakda ng uh, nasabing batas.
At pasok itong katangiang ito o mga kondisyon na ito dito sa sitwasyon ng presyo ng bigas natin. Ganun ba yon, Asec?
Uh, Tuesday, sa ngayon ay meron tayong sapat na supply ng bigas. Uh, bagamat bumaba yung production natin last year ng nineteen point three million metric tons ng palay, uh, pero malaki naman yung ating uh, importasyon at uh, four point seven eight million metric tons ng bigas.
Yes. Mm-hmm.
So ang kondisyon na nailatag sa National Price Coordinating Council ay itong extraordinary increase sa presyo ng bigas na naging batayan nga sa pag-aproba ng resolusyon.
Mm-hmm. Extraordinary increase sa bigas. Ah, dahil ba pumalo na siya sa sixty pesos halos o lagpas pa per kilo, Asec?
Yung sa na-present sa N P C C, uh, may mga ganang presyo at uh, may mga presyo rin na dapat mas mababa na, hindi lamang dito sa five percent kung hindi across the different uh, classification, kagaya ng twenty-five percent, yung well-milled hanggang dito sa special.
Mm-hmm.
So, ina, may inaasahan na pagbaba pero hindi yun uh, kumbaga nakikita natin sa mga pamilihan.
Mhm.
Mm.
Asec, pag sinabi bang ah, um, ah, food security emergency para dun sa mga ordinaryong Pilipino, ano ba ibig sabihin nito? Ano yung aasahan natin sa mga susunod na araw?
Uh, actually, hiniling din ito, uh, una ay para mai-release ng N F A yung kanyang uh, stocks.
Yon.
Kasi, Christian, sa ngayon, napakarami noong napamili. Uh, almost one hundred percent ng itinakda na target ng N F A ay almost three hundred thousand metric tons o katumbas na six million bags ng uh, palay.
Mm-hmm.
At uh, alam natin na malapit na yung anihan.
Yes.
Uh, late February, March, April, anihan na yan nitong dry season. At pag hindi mailalabas uh, itong uh, mga palay at bigas ng N F A, uh, hindi siya makakapamili. Uh, problema yan sa ating sakahan kung hindi makakapamili ang, ang, ang N F A.
Mhm.
Mm-hmm.
Uh, pangalawa, uh, ang natitira kasing mandato ng N F A ay mamili sa lokal na uh, magsasaka at uh, itakda ito bilang buffer stock.
Right. Mm-hmm.
So kung walang food security emergency, uh, limitado talaga ang pag-release ng stock ng uh, N F A.
Mhm.
So malaking, uh, ang maging malaking problema nito ay sa ating mga magsasaka ng palay. Uh, so yan ang kaunahan. At ang pangalawa, pwede kasing maibenta ng N F A sa mas murang halaga itong magandang klase ng lokal na bigas na makakatulong sa pagbaba ng presyo ng bigas sa ating pamilihan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbaga maiimpluwensyahan nito yung presyo sa palengke dahil oo, kasi syempre
Hahatakin pababa, oo.
Tama, Tuesday.
oh, magbebenta ang N F A, mas mura.
Mhm.
Eh sino ba naman ang bibili ng mahal sa palengke kung maganda naman yung klase ng N F A at mura, di ba?
Ng mas mahal. Exactly. Mhm, mhm.
So ang mangyayari, pa, uh, mahahatak niya yung presyo ng ibang bigas na nasa palengke na talaga.
Mhm.
Walang choice kundi ibaba din nila doon sa presyo na kahit papano may kikitain pa naman sila. Tama ba, Asec?
Uh, tama, Tuesday. Dangan nga lamang at hindi uh, pwedeng magbenta directly ang N F A sa mga pamilihan
Mhm.
Right.
kagaya ng uh, unang ginagawa sa kanya dahil rin sa limitasyon na inimpose nitong uh, nasabing batas. So pwede siya magbenta sa mga government agencies, sa L G Us.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kaya nung nagpulong kami sa L G Us ay pinakiusapan nga na lawakan yung Kadiwa sa lahat ng pamilihan sa Metro Manila, one hundred fifty yan.
Right. Mm-hmm.
Nasa twenty pa lang kasi kami ngayon eh. So pag inalaw kami sa one hundred fifty, mas maganda yon.
Mm-hmm.
Mhm.
At pag nakapamili ang mga lokal na pamahalaan, of course, uh, pwede nila rin itong ibenta at pwede rin sa Kadiwa.
Mhm. With these measures sa uh, ASEC, magkano natin inaasahan yung ibababa ng presyo ng bigas?
Yun.
Uh, hindi namin masabi yung uh, actual, uh, bagamat inaasahan natin talaga na bababa yan. Kasi yung ibebenta natin na presyo ng N F A, sa ngayon ay thirty-eight na ibinebenta ng N F A, pero merong uh, pagtatakdang uh, pagpupulong o resolution na ibababa yan sa thirty-six para
Mhm, mhm.
Mm.
maibenta sa thirty-eight pesos sa pamilihan. At uh, meron din isa pang uh, uh, pagsusulong na ilagay sa thirty-three naman sa mga susunod na araw para ibenta ng L G U at
Mm-hmm.
Mhm.
thirty-five pesos.
Ayun.
Ayun.
Mhm.
Oh, ma- mura-mura na yun kung thirty-five pesos.
Oo. thirty-six, thirty-five, ano?
Oo, thirty-six or thirty-five, mura na yun.
Mhm.
Eh, siyempre, yung mga residente mo doon sa locality, sa L G U na bibili.
Mhm, diretso na.
thirty-five, oo.
Mhm.
Ad, yun na yung papasok kanyo yung influence na maibaba sa palengke pagka gano'n na mangyayari, di ba? Ah, ah, Asec, i- i- itong sinasabi nyo na uh, food security emergency on rice, hiwalay pa ito doon sa uh, ipatutupad o I, I think pinatutupad na na maximum suggested retail price dito sa bigas, tama po?
Sa imported.
Sa imported.
Eh, that, tama yan, Tuesday. Iyon ay hiwalay na hakbangin at itong M S R P uh, ng uh, five percent premium at uh, pagbabago sa labeling ay uh, inaasahan natin by January twenty masimulan.
Mm-mm. Mm.
At uh, ito namang sa uh, anong tawag dito, yung sa resolution, uh, mag-approve nga dito sa food security
Bukas.
Mhm.
emergency. Yung resolution posibleng matanggap namin sa Lunes.
Mm-hmm.
So reviewin yan hanggang Tuesday at uh, nabanggit ng ating kalihim by Wednesday, uh, posible na aprobahan na niya yung deklarasyon ng food security emergency.
Right.
Mhm.
At mukhang wala naman na yata magiging problema yan, Asec, dahil uh, sa na-interview kasi si Pangulong Ferdinand Marcos nitong Friday, kung hindi ako nagkakamali, ano, nung nasa Leyte siya. Mukhang okay naman sa kanya. Ito, inaantay na nga lang daw na ma- formally matanggap ng D A itong resolution. At ay, siya na mismo ang nagpaliwanag kung bakit kinakailangan na ipatupad itong hakbang na ito. So mukhang tuloy na tuloy na ito, Asec.
Uh, yes, Tuesday. At uh, nabanggit nga ng ating uh, kalihim din, Secretary Kiko Tiu Laurel Junior, na kakausapin niya rin ang ating Pangulo bago uh, magkaroon ng formal na deklarasyon. At uh, yun nga, natutuwa rin kami doon sa suporta na binibigay ng ating Pangulo.
Pe, ah, ah, ang tanong na lang dito, Asec, ah, hanggang kailan tatagal itong implementation ng food security emergency on rice?
Uh, tingnan natin yung parameters na ibinigay nga dahil wala pa sa amin yung kopya ng uh, resolution at uh, magbabase rin yan uh, doon sa mga conditions na pwedeng mangyari sa ating mga pamilihan.
Mm.
Pero inaasahan naman natin na mabilis lang din ito.
Mhm. Asec, may mga binanggit ka na yung mga ilang stocks ay manggagaling sa N F A.
Mm-hmm.
Hindi ba maapektuhan nito yung stocks ng N F A for, uh, calamity just in case? Kasi di ba N F A din yung nagbibigay ng mga bigas pag may ganitong kalamidad?
Uh, tama yung Christian, uh, hindi naman yan ilalabas lahat ng uh, N F A dahil meron nga siyang pagtatakda uh, para dito sa calamity relief efforts ng ating mga sangay na pamahalaan kagaya
Mm-mm.
Mhm.
ng D S W D at O C D.
Yeah.
Alam naman yan ng uh, N F A kung gaano kalaki normally yung uh, binibili nila uh, para sa mga ganitong gawain.
Mm-hmm.
Mhm.
Ah, kumbaga isa, Christian, na Asec, di ba, doon sa layunin nga nitong uh, Food Security Emergency on Rice, mailabas yung lumang stocks ng N F A para hindi naman siya humantong doon sa punto ng masyadong pagkaluma, yung aging, sabi nga nila,
Mhm. Hmm.
Mm.
mapalitan ng bagong stocks na bibilhin sa mga magsasaka na aani naman ngayong panahon ng tag-ani.
Mhm. So win-win.
Tag-ani. Oo, parang ganun, di ba?
Yes. Mm. Tama, tama.
Alright.
Mhm, ayun.
So, so ibig sabihin, magiging fresh ulit yung buffer stocks ng N F A.
Yung iyon, mare-replenish.
Mare-replenish ng bago na stocks.
Ayun, oo.
Habang yung kanilang buffer stock, yung luma, ilalabas natin sa palengke.
Ilalabas.
Para yun yung parang first in, first <laughs> out
Mm.
Mm.
doon sa palengke.
Yeah. Tama yung Tuesday, bagamat sa kung, dito sa pagtatakda ng food security emergency, uh, yung lahat ng stocks ng N F A, maliban lamang doon sa stocks na para sa kanyang uh, buffer stocking for calamity relief, ay pwedeng ilabas.
Right.
Uh, so ngayon kasi nabanggit na rin ni Admin Larry na may uh, three hundred thousand bags na available. Ito yung mga aging na talaga.
Mm-mm.
At meron ding uh, certain number of bags na pwede mag-age ngayong buwan ng Pebrero. So talaga kailangan mag-release na rin talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero it, eh, magkano ba o ilan bang metric tons ang bibilhin o kailangang bilhin natin, Asec, sa mga magsasaka ngayong panahon ng anihan?
Mhm.
Ang nakatakda kasi palagi is uh, pala, ano, nasa three hundred thousand metric tons uh, sa bawat taon.
Mm.
Ito yung dalawang season, uh, wet and dry, na nakakapamili dapat.
Mm-mm.
Actually, maliit lang yan doon sa participation sa buong stocks o yung harvest uh, natin ng palay sa dalawang seasons nga na meron tayo.
Mm.
Uh, maliit lang yan, pero napaka-importante dahil uh, yung presyo na itinatakda ng N F A sa pamimili niya ng palay, yung tinatawag na farm gate price, um, yan ang madalas na basihan din ng ating mga traders sa pamimili ng palay sa ating mga magsasaka.
Mm-mm.
So kung hindi makakapamili ang, ang N F A, uh, talagang um, baka bumagsak yung farm gate price o kaya talagang mahirapan yung ating mga magsasaka na maibenta sa tamang presyo.
Mm-mm. Yun, oo. Ah, pagka nakabili na tayo nito, adi mayroon na naman tayong bagong stocks. Ah, yung dito tayo sa maximum suggested retail price on imported rice. Makikita ba ito, Asec, sa mga palengke? Nakalagay ba doon M S R P sa, sa mga bigas nila?
Uh, yung tinakda natin na M S R P ay, uh, again, nakipagpulong tayo sa mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila dahil uh, ang unang gawain natin dito nga sa N C R, uh, wala naman nakalagay na M S R P per se, pero uh, mag-iikot ang ating mga kasamahan sa D A at saka D T I jointly para makita kung may mga sumusunod kasi imo-monitor yan.
Mm-mm.
Walang kapangyarihan ang D A uh, for sanctions at the moment, pero ang D T I through their Fair, Fair Trade Enforcement Bureau, ang ating mga lokal na pamahalaan, uh, kasama yan sa naging uh, uh, pinag-usapan, uh, ped, meron silang mga otoridad, kapangyarihan na mag-monitor at uh, magpataw later on ng mga sanctions.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mhm.
Pero sabi mo nga, Christian, kanina,
Oo, Asec, oo, binabanggit nyo nga with the term itself na suggested retail price.
suggested.
Ito ba'y uh, suggested lang talaga o mandatory na ipatupad nila yung fifty-eight sa imported rice?
Uh, Christian, tama ka. Yung, yung suggested retail price kasi, yung mga naunang ginagawa natin, uh, suggested retail price and exactly, kumbaga sa presyo, dapat halimbawa ang bigas o kunwari kamatis, dapat ang presyo niyan ay uh, sabihin natin one hundred pesos per kilo, kunwari.
Mhm.
Mm-mm.
Uh, sa tinatakda ng Price Act, dapat hindi lalampas ng ten percent.
Mhm.
Yun ang maximum na, ah, yun ang dapat na, na itakda.
Mm.
Dito sa maximum suggested retail price, uh, hindi siya yung eksakto, pero sa lahat ng klase ng bigas, dapat uh, may mas mababa, pero ito dapat yung nakikita natin na pinakamahal.
Hanggang fifty-eight. Mm. Yun, hanggang fifty-eight ka lang ha.
Mm. Hindi pa eh, eh, eh paano pa, pa, paano Asec kung halimbawa may nakita pa rin na sixty, sixty-one?
Parang ganon. <laughs>
Uh, meron namang exemption dito. Uh, dapat uh, tingnan din natin na exemption dito yung mga malagkit, mga red rice, black rice. Ito talaga yung mga uh, klase ng bigas na talagang hindi masasakop nito.
Mm.
So, pero kung meron tayong nakita na five percent, twenty-five percent broken na premium special na nakasakop dito sa M S R P, uh, yun, yun na yung dapat i-monitor at uh, i-report sa atin.
Mhm. Mm. Anong parusa?
Mm.
At actually, maglalabas din tayo ng parang pinaka-hashtag, uh, hashtag D A Bantay Presyo.
Yes.
So, yung na-expect din natin ng ating mga kababayan na pag merong nakikita, so i, i ano rin natin sila, encourage din natin na i-report through that hashtag o kaya to the usual channel para uh, malaman din namin kung nasaan sila at uh, pwede natin din napuntahan.
Ayan. So, oh, hikayatin natin yung ating mga kapuso, Christian, ano? Pwede po kayong mag-report sa D A.
Mm. Mag-report, hindi lang kami.
Hindi lang kami. Oo.
<laughs> Oo.
Mayroon silang hashtag D A Bantay Presyo.
Yun.
Tama po, Asec?
Mhm.
Yes po.
Ayun.
Picture lang at saka detalye, Asec, ano?
Yes, yes, tama.
O, picturean nyo yung bigas, halimbawa, na, nakita nyo, eh, sixty-three.
Oh, nakalagay sixty-three. <laughs>
Pero syempre, yung ano ha, yung nasasaklaw nung M S, oo, oo.
Wag naman yung red rice, di ba? <laughs> Mahal talaga yung red rice.
Yung, yung, yung M-, M S R P, naka, nakakasaklaw sa M S R P natin.
Oo.
Picturean nyo, tapos sabihin nyo kung saang palengke yan, at saka kung maaari, kung ano yung pangalan ng stall o tindahan na nagbebenta niyan.
Mm-hmm.
Tapos, isi-send nyo sa hashtag D A Bantay Presyo para ma-aksyonan kaagad. O, ayan. So, uh, bigyan nyo nga po kami ng uh, Uh, mensahe, Asec de Mesa, yung ating mga kababayan na madalas pumunta sa palengke at namamalengke para dito sa ating mga pagbabagong makikita sa presyo ng bigas.
Uh, muli, uh, Tuesday, Christian, maraming salamat sa pagkakataon ngayong umaga. At uh, natutuwa rin kami na katuwang palagi ng kagawaran ang ating media, especially ang D Z B B sa mga ganitong pagkakataon. At uh, dahil dito ay mas marami nakakaalam sa ating mga programa at ginagawang mga hakbangin nga muli. So sa mga susunod na araw ay sana po ay uh, makakita na tayo ng uh, magandang pagbaba ng presyo ng bigas sa ating mga pamilya. Muli, maraming salamat po.
Alright.
Salamat po. Thank you so much si Asec uh, As- Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita po ng Department of Agriculture. O ayan ha, mga nanay.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.